Pwede kayong makabalik.
Makabalik kami!
Wait, may ano muna, question and answer. Ano ang pambansang dahon ng Pilipinas? Oh.
Gabi!
Tingnan mo, gusto niyo mas madali? O, eto na lang, bugtong ha. Lalawayan mo muna para tumigas bago mo ipasok.
Egers na una, si Egers na una.
Kaya na itong babasa na.
Ang babastos mo, binibigyan na nga kayo ng chance eh.
Kung deserving tong makabalik sa bahay, pusuan nyo. Kung wala, ay, tawanan nyo lang. Eh, tingnan mo yung dalawa na, no?
Oo, ba't andyan pa yan? Di pa umalis yun, oh. Dala-dala pa yung maleta ang putik.
Hoy!
Hindi niya inisip yung ano, pinagsama.
Hoy! Hoy! Ano pinag-uusapan yan?
Bakit ikaw si Ben?
Pasalamat ka nga, di kita pinaban dito sa village eh.
Ba't
Ito balik ka ba?
Ay, nakita ko yung ginawa mo kahapon ha.
Ay, manahimik ka.
Namamalimos ka, nagkukunwaring bulag oh.
Hoy!
Ang ina
Mali ang pagkukunwari, makakasuhan ka niyan, boy.
Diskarte yun, diskarte yun.
Diskarte sa buhay, nagkukunwari kang bulag.
Ano diskarte? Panggugulang yan!
Oh, ngayon, sa dito muna.
Ikaw, anong gagawin mo na naman? Eto, baka mamaya
Oo pala.
Plano kami, ni Robot.
Plano kami namin.
Kaya ganyan-ganyan ka nun ha.
Uy, grabe ka naman. Palto,
Ay, wait lang. Asan pala si Ben? Ba't wala dito?
Ano,
Mahina yung loob niya, kaya magkanya-kanya kami.
O, saan kayo ngayon titira? Wala na talaga, dito na lang.
Anong pake mo?
Eto, kinontrata ko kasi yung kasko.
Oo.
Oh, ngayon, pwede kayong makabalik.
Makabalik kami!
Wait lang, wait lang, wala pa.
Ako,
Di na ako babalik.
Muna ako. Oh, ito, makakabalik.
Tapusin niyo muna yung kasko.
Makakabalik nga kayo doon. Kaso, may ano muna, question and answer.
Ay, napakadali yan!
Ha?
Napakadali yan! Ano?
Dali yan.
Oo.
O, sige, gusto niyo.
Ako, matalino, pinakamatalino.
Matalino ka nga, pero madaming galit sa'yo. Nagkukunwari kang bulag eh.
Oh, ito na. Oh, ano, game na tayo.
Game na, nag-aral lang kagabi.
Oh, Game. O, ito. Unang tanong ha. O, ano ang pambansang dahon ng Pilipinas?
Mabilis yan.
Oh.
Gabi! Gabi, sa sinigang. Pangsigang. Oh, sinigang masabaw. Gabi!
Mali.
Oh, ikaw.
Kangkong. Oh. Marami yumaman sa kangkong. Pambansang dahon yan eh.
Kangkong chips?
Oo.
Ingin ng dalawang to.
Parang ito,
Sayang yung chance.
Oh, ano?
Sayang yung chance na binibigay sa inyo.
Bayabas daw.
Oh, yung panglanggas pag tinutuli.
Palyado lahat.
O bakit? Pambansa
Palyado mga utak nyo. Nag-aaral ba kayo?
Oo.
Ingin na parang wala naman kayo. Ito na nga lang, ano na lang. Ingin, gusto nyo mas madali. O, ito na lang. Bugtong ha.
Bugtong yan.
Bugtong na lang.
Ay, dyan ako magaling.
Ako din, ako din.
Siguraduhin nyo Malay nyo, oh, pag nasagot nyo to, pag pares nyo nasagot, pwede kayong bumalik na doon.
Champion ako dyan.
Babalik na.
Approve na ni kasi ano.
Makakabalik na.
Oh, sige, ito.
Oo.
Ano to ha? Ito to. Bugtong ha. Lalawayan mo muna para tumigas bago mo ipasok. Una, dila, laway, pasok. Oh.
Egers na una, si Egers na una.
Ah, <laughs> Inginan to, ba't
Bakit? Totoo naman ah. Wala yung
Oo nga. Tama naman.
Inginan to dalawa.
Wala nang
Mali.
Oh.
Ikaw, ano sa'yo?
Daliri ng yob mo.
<laughs> Ba't daliri?
Bawal.
Tingin ng tong babasa na.
Hoy! Ano ang babastos nyo? Binibigyan na nga kayo ng chance eh.
Oh.
Didilaan. Dalawa yan.
Wala, wala talaga.
Ano sagot doon? Ano sagot doon?
Ano sagot doon?
Ano sagot doon?
Sinulid!
Oo.
Ayan o, karayom. Lalawayan mo, didilaan mo. Oh. Tapos ipapasok mo.
Ha?
Oh. Sinulid!
Ang layo!
Ang layo, gusto mo tahiin ko bibig mo.
Tsaka wala Wala na gumagamit ng sinulid eh.
Kaya nga, Ginagamit.
Hindi na yung gamit.
Yung ina, tara na nga.
Uy, sama na kami.
Ah, wala naman ako
Oh, nanalo.
Oy, hindi kami naano sa nagkukunwaring bulag.
sagot eh. <laughs> Ayan guys.
Uy, tama naman ah.
Tanungin pa natin ah. Oh, kung deserving tong makabalik sa bahay, pusuan nyo. Kung wala, ay, tawanan nyo lang.
Kaya, tama naman.
Guys, pag nakita nyo sa daan nagkukunwaring bulag, sipain nyo. <laughs>
Tama naman yung sagot eh. Utak mo yung mali.